Hi guys, good morning. Bukas October 30, 2023. Barangay election na guys. Magbibigay lang tayo ng kaunting opinion about barangay election. Kapitan, tsaka pitong kagawad, tapos sa SK naman, SK chairman, tsaka SK kagawad. Ganun lang kabilis. Tapos every 3 years yata to, every 5 years rin yung barangay election. Ngayon, ngayon na lang naulit-uli guys. Ang masasabi ko diyan guys sa barangay election, mas prepare para sa akin guys yung ano, yung mga newly natatakbo, yung mga baguhan. Mas ayaw ko yung mga re-elected ah. Pero may kondisyon naman ako dun sa re-elected. Kung sa barangay nyo talaga walang gustong mamuno, pwede siguro yung re-elected. Pero imposible ngayon. Imposible na yan sa panahon ngayon guys, yung sa barangay nyo, ikaw lang ang malakas ang loob na mamuno. Imposible na yon kasi sa makabagong panahon, napakadali lang naman mamuno sa isang barangay guys. Tsaka ang mga tao naman sa barangay nyo, imposibleng ikaw lang pinakamatalino. Imposible naman sa buong barangay nyo, puro sila walang alam o walang alam sa pamumuno. Kaya para sa akin, mas maganda yung mga newly para mabigyan naman yung iba, mga kapitbahay nyo, kapurok nyo. Kasi yung barangay guys, yung barangay, isang maliit lang naman na lugar yan na pwede mong pamunuan, di ba? Tsaka kayo-kayo na lang rin dyan eh, mga angkan, iba-ibang angkan. Pwede mag-ikutan na lang kayo para walang away. Sa nakikita ko ang balita, pinag-aagawan na rin ng barangay guys. Pinag-aagawan na yung position dyan kasi maraming benepisyo nakikita ko. Hindi lang honorarium, may sahod rin yan, mga benepisyo, yung mga anak nyo, pasok sa gobyerno, mga libreng pag-aaral kung manalo kayo dyan ha. Ano pa? Pwede ka yata dyan na automatic, hindi ka na kailangan ng Civil Service Commission exam kung nanalo ka, 'di ba? Pwede ka pang siguro habang nasa work ka, pwede ka mag-aral, mga upgrade ka ng ano, ng skills mo. Yan ang kagandahan. Yan ang barangay, start na yan ng political career mo. Yung mga SK kabataan, start na yan ng political career mo. Yan ang gusto, ako gusto ko rin yan guys, yung ganyan.
Mahilig kasi ako sa mga politika, kaya maganda yan, maganda yan. Ang kuwan kasi dyan, minsan nagkakainggitan na, alam mo naman yung mga magkakalaban, kaya yan nag-aaway-away kasi may corrupt dyan eh. May nangyayaring corruption kahit sa barangay, di ba? Nag-aagawan sa pondo, alam na. Ya, kaya yan nag-aaway-away sila kasi kung malinis naman yung hangarin mo, walang ganyan eh, walang nangyayaring awayan eh kung malinis ang hangarin mo sa barangay, di ba? Tsaka hindi ka buraot na halimbawa naka isang term ka lang, okay na, ibigay mo naman sa iba. Para sa akin, ganon. Kasi kung ang iniisip mo masama, talagang magkakaroon ka ng kalaban o nagiging magulo yung barangay nyo kasi masama yung hangarin mo eh. Pero yung hangarin mo lang magtrabaho lang, serbisyo, di ba? Normal. Normal lang para sa akin. Yan ang masabi ko guys sa barangay election. Ano pa guys? Yung mga nababalitaan ko nga dyan sa barangay election, pirma lang ni Kapitan, may bayad na. Kaya nagkakaroon ng mga corruption. Sana huwag pamarisan yan. Yung mga kagawad rin, pirma lang ni kagawad, di ba? Di ba? Nagyayabangan kasi nakaupo. Sana huwag niyong isipin yun pag nakaupo na kayo. Yan ang naiisip ko dyan. Kasi nagiging magulo lang yung barangay, nakikita ko. Kahit saan, sa barangay namin, sa barangay ng misis ko, parang nagkakaroon ng rivalry. Pangit rin yan, tanggalin nyo na yan. Diba? Isipin nyo na lang yan, parang nag-a-apply lang kayo ng trabaho. Diba? Yung iba kasi ginagawa ng ano yan eh, negosyo, yung pagtakbo sa barangay. Ayan, nagpapatayan na dahil lang sa posisyon. Pangit yan, huwag niyong pamarisan yung ganyan. Guys. Ano pa? Para sa akin, yung barangay election, smooth lang smooth. Wag masyadong mag-away-away. Bigayan lang yan ang sinasabi ko, bigayan lang. Kung ikaw ba naman nanilbihan na ng ano, yung one term, bigay mo naman sa iba. Ang style kasi dyan, para hindi ka nagiging makasarili sa posisyon guys. Bawa, bata ka pa, SK, di ba? Nagsisimula tayo sa SK, political career.
Kung nanalo ka ng SK chairman, upgrade ka na. Kung nanalo ka ng SK kagawad, pwede kang mag-upgrade ng SK chairman. Di ba? Kung nanalo ka na sa SK chairman, next election, kung talagang yun ang career mo, yan, pasukin mo naman yung kagawad sa adult. Pag nanalo ka na sa kagawad, pasukin mo naman yung chairman. Yan, ganyan. Kung nanalo ka sa chairman, upgrade ka na, sa town ka na, munisipyo ka na, municipal councilor ka na, hanggang sa pataas ng pataas. Yun, hindi ka maboboring, guys. Hindi ka maboboring sa isang posisyon. Ganon, paakyat ka dapat. Kasi yung iba, ginagawa na talaga niyang negosyo yung barangay nila, hindi na umaalis doon. Ewan ko, taking care of business, baka mayroong ginagawang kalokohan sa barangay nila. Kaya nagiging pangit yung ganyan, guys. Upgrade mo para di kayo maboring, upgrade nyo. Tsaka pangit rin yung dadalhin nyo masyado yung angkan nyo, wag ganon, wag ganon. Yung pinagyayabang nyo yung apelyido nyo, wag lang. Normal lang. Kung matalo, okay lang. Kung manalo, okay lang rin. 'Di ba? Yung iba kasi, para manalo, makikipagpatayan, gagamit ng pera, gagamit ng mga berdugo. Pangit yun, guys. Huwag niyong pamarisan yun. Yung mga ganyang style na politiko. Yun lang guys, masasabi ko sa barangay election. Good luck bukas. Safe lang. Tapos bumoto ng naayon sa gusto nyo. Yun lang, bye-bye. Thank you.